Paano malaman kung sino nag-share ng ating video? Yan ang isa sa mga tanong na nabasa ko. Kasi marami daw nag-share ng kanyang video at gusto niyang malaman. Bago ang lahat, kung gusto mo mga video na katulad nito, huwag kalimutang pinutin ang follow buttons katabi ng pangalan ko. Una, punta tayo ng Google Chrome.
Ayan, kung nasa Google Chrome na tayo, dito sa search bar, type lang natin dito ang facebook dot com. Pero pag hindi pa kayo nakalagin, ang lalabas dito ay kailangan nyo i-enter yung email at password nyo. So kung nakalagin na kayo, uh, minsan hindi ganito yung lalabas na menu nyo. Para ganito yung lalabas na menu sa Google Chrome nyo, dito sa may upper right side, yung may tatlong tuldok, pindutin lang to. Ayan, so kung mapapansin nyo dito ay naka-check yung desktop site. Hindi naka-check sa inyo ay kailangan yung i-check. Ganito yung itsura ng Facebook kapag naka-desktop site. Then, kung nakalagin na kayo, ito na yung Facebook page ko. So, ganun lang naman yung menu pag, kapag naka-professional mode at Facebook page. So, para makita yung nag-share ng post natin, punta lang tayo sa timeline natin. So, para pumunta doon, pindutin lang tong profile pic natin. So, dito mo makikita yung mga Facebook post mo. So, scroll up ko lang. Ayan. So, itong post na to, i-zoom in ko lang. Ayan. So, kung mapapansin nyo, mayroon siyang thirty-four comments and ninety-nine shares. So, para makita kung sino nag-share nito, ang gagawin nyo lang ay pindutin lang tong ninety-nine shares. Ayan. So, dito makikita ang iba't ibang taong nag-share ng iyong post.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.